My God, nag-umpisa na yung pagtatraidor. Una yung mga subscribers, tapos ngayon ikaw naman, Mascot. Walang nagtraidor sa atin. Sinasabi lang ng subscribers yung opinion nila. Ititigil na ba natin to? First day ko sa anime image. Johnny, supportahan mo naman ako.
Matigas si Johnny parang bato. Gaya ko, hindi namin susuportahan tong nonsense na to, tama? Yes, I won't support.
Wow, Johnny, ang bilis mo naman magbago ng opinion. Johnny, di ba sabi mo kahapon gusto mo maging anime? Hmm? So anong ibig sabihin nito, boys? Maghihiwalay na tayo ng landas? Mascot, tapos na sa atin ang lahat. Hindi mo ako sinusuportahan. Zakat, hindi ko ina-expect sa'yo to. Gumastos pa naman ako para sa outfit mo. Tapos umurong ka.
Guys, sana hindi magtagal tong nonsense na to at magkaroon kayo ng reality check. Oo guys, sumusobra na kayo. Hindi to gusto ng buong school, pati ng mga subscribers.
Hindi ako naniniwala. Sinusuportahan ako ng subscribers ko sa lahat ng bagay. Hindi sa lahat ng bagay. Basahin mo yung comment. Okay, babasahin ko na ngayon.
Oo, magbasa kayo at matuto kayo.
Eto na, Teacher Mike.
Okay. Taya, good. Okay, good. O ikaw naman, Cindy. Patingin mo sa'yo.
I tried my best.
Ay, Cindy, hindi maganda. Ulitin mo to.
Teacher Mike, kailangan namin ng tulong mo. Teacher ka namin, kailangan makinig at suportahan mo kami. Ikaw lang yung tao dito sa school na hindi kami na-reject.
Teacher Mike, lahat galit sa amin. Wait, sandali lang. Nagagalit sila sa mga coolest teenagers dito sa school. Tama ba? Tama.
Tama! Teacher Mike, kailangan ko yung tulong mo. Teacher Mike, pwede mo bang sabihin ko anong isusulat ko dito?
Taya, Cindy, hindi nyo ba nakikita? Nasa trouble sila. Halika, pasok kayo. Ano ba nangyari, ha?
Ano ba yan? May additional class tayo kay Teacher Mike, tapos dumating sila. Oo, inagaw nila yung attention ni Teacher Mike.
Okay guys, ano ba nangyari, ha?
Teacher Mike, galit sila sa amin kasi naging anime kami. Oo, yung rats, tsaka yung buong school, hate kami. Yung mga subscribers, pati yung mga boyfriends namin. Hanapin mo na. Nakakainis. Paano ko kukumbinsihin si Zakat? Pati si Johnny, nireject ako. Ngayon lang yan, girls. Ngayon lang yan.
Ang weirdo nyo talaga. Sinave nyo yung mga losers sa principal?
Minsan, nangyayari yan. Minsan, nagbabago yung lahat. Timur, nakalimutan mo ba kung saan mo nilagay yung lunch mo?
Hindi ko maalala. Baka mamaya meron ng kumain.
Hanapin mo na. Nasya-shock talaga ako sa nangyayari dito sa school. Puro basura na lang yung nangyayari dito. Football girls?
Football girls?
Against ba kayo sa image ng mga bunnies, ha? Ano? Oo, against kami.
Oo, against kami.
Ako, gusto ko. Bakit? Nagpre-prepare yung mga rats ng secret deal against bunnies. Feeling ko, mahihirapan sila doon. At hindi namin alam kung sinong kakampihan namin. Siyempre, against kami sa mga bunnies. Anong masquerade yung ginagawa nila dito? Hindi naman sila mukhang anime. Normal sila. Ano bang ayaw nyo sa kanila? Kahit hate ko si Diana, sinusuportahan ko sila sa sitwasyong to. Narinig niyo yon? Kahit yung footballer, kampi sa kanila, hindi tayo pwedeng maging against sa mga bunnies. Hindi, Blandy. Hindi na kita patatawarin ng second time. Blandy, hindi para sa atin yung anime.
Blondie, hindi para sa atin yung anime.
Against din ako sa mga bunnies. Naiinis ako sa kanila.
Sinira.
Sinira nila yung additional class namin kay Teacher Mike kanina. Support.